Inaasahang magiging ligtas na kanlungan ang Crimea para sa mga puwersa ni Vladimir Putin. Isang buong tangway ng inangking teritoryo na hindi kayang galawin ng Ukraine at mula rito ay paulit-ulit na makakapaglunsad ng pag-atake ang Russia sa mainland. Pero hindi iyon ang nangyayari. Unti-unti nang nawawala ang kontrol ni Putin sa tangway. Nayanig ang Crimea matapos ang malakas na pag-atake ng Ukraine na yumanig sa mga Ruso. Lubos na nabigla ang mga tropa ni Putin nang wasakin ng Ukraine ang ilan sa pinakamahalagang kagamitan na inilagay ni Putin sa tangway. Noong Agosto pito, ibinahagi ng Kiev Independent ang mahahalagang detalye tungkol sa pinakahuling pag-atake ng Ukraine. Inulat ng Head Directorate of Intelligence ang ahensya ng militar na intelihensya ng Ukraine ang pagkawasak ng mga mahahalagang target sa Crimea na okupado ng Russia. Malaking papel ang mga drone ng Ukraine sa operasyon. Particular, dagdag pa ng New Sky, tinarget ng Head Directorate of Intelligence ang base ng Russia sa bundok ng IPetri, na sinasabing isa sa pinakapinagtibay na itinayo ng Russia sa Crimea. Hindi napigilan ng mga fortification ang Ukraine sa pagsira ng ilang mahalagang kagamitan ng Russia. Nasirang kagamitan, isang mabilis na assault landing craft at ilang radar station. Ibig sabihin, binulag lang ng Ukraine ang Russia sa, sa ibabaw ng Black Sea at nasira ang isa sa mga barkong ginagamit nito para magpadala ng mga sundalo laban sa Ukraine. Malaking bagay ito. Para maintindihan kung bakit, mahalagang pag-aralan ang mga partikular na kagamitang winasak ng Ukraine, gaya ng Project zero two five zero B K, labing-anim na landing craft. Kahit hindi ito ang pinakamakapangyarihang bangka ng hukbong dagat ng Russia, lalo na kung ikukumpara sa mga warship ng Black Sea Fleet na umalis na. Sa gitna ng mga pag-atake ng Ukraine, may mahalagang layunin ang B K labing-anim. Mabilis at amphibious ito. Kayang magsakay ng hanggang labinsiyam na sundalo, kaya mahusay na pagpipilian para sa Russia para magpadala ng maliit na grupong tropa mula Crimea papunta sa mainland ng Ukraine. Ayon sa naval technology, kayang umabot ng barko sa bilis na humigit kumulang apatnapu't dalawang knots at may tulay ito sa itaas na deck. Dahil dito, nagkakaroon ng tatlong daan at animnapung degree na tanaw ang dalawang crew na nagpapatakbo ng bangka sa kanilang paligid. Mahalagang mahalaga ang tanawin iyon dahil sa bilis ng B K labing-anim kaya nitong takasan ang karamihan sa mga banta na nakikita ng crew mula sa tulay, kahit papuno ito ng mga pasahero. Hindi rin naman walang laban ang bangka. Mayroong remote weapons station na may pitong daan at animnapu't dalawang millimeter at isang daan at dalawampu pitong millimeter machine guns, A G D seven tatlumpu millimeter automatic grenade launcher at apatnapu millimeter grenade launcher. Idagdag ang apat na raang milyang cruising distance para makakuha ng lubhang kapakipakinabang na sasakyang pandagat para sa mga puwersa ni Putin sa Crimea.
Hindi makikipagsabayan ang B K labing anim sa mga modernong barko, ngunit bilang transportasyon ng mga armadong tauhan, wala nang mas magaling ang Russia dito. Nawalan sila ng isang bangka dahil sa matinding pag-atake ng Ukraine noong Agosto pito. Mayroon ding mga istasyon ng radar, tatlo ang eksakto, at bawat isa ay may kanya-kanyang layunin. Nagawang sirain ng Head Directorate of Intelligence ang isang Nebo S V U na inilarawan ni Odin bilang isang napakataas na frequency o very high frequency na mobile surveillance radar na kayang gumawa ng parehong dalawa D at tatlong D na mga imahe. Simula dalawang libo at isa ginagamit ang Nebo S V U para matukoy ang mga fighter jet, ballistic missile, at unmanned aerial vehicle na ginamit na ng Ukraine sa mga nakaraang pag-atake sa Black Sea at Crimea. Ang pagsira sa radar system na dinisenyo para pigilan ang mga ganitong pag-atake ay magbubukas ng mga bagong ligtas na daanan para magamit ng Ukraine ang lakas nila sa mga susunod na pag-atake sa Crimea. Ang pagkawala ng isang Nebo S V U ay mas makapanlulumo para kay Putin. Kaya ng sistema na matukoy ang isang fighter aircraft na may radar cross-section na dalawang daan at animnapu't siyam square feet ng hanggang dalawang daan at labing pitong milya ang layo, at makita ang mga ballistic target sa taas na hanggang isang daan at labing dalawang milya. Sa madaling salita, kayang masaklaw ng radar ang malaking bahagi ng Black Sea, na nagsisilbing maagang babala laban sa mga pag-atake ng Ukraine sa Black Sea. Hindi na mag-aalarma ang mga, ang mga babala. Mas mataas na ang tsansa ng mga drone, missile, at eroplano ng Ukraine na tumama sa kanilang mga target. Sa pangalawang radar system, nasira rin ng Head Directorate of Intelligence ang isang Podlet K isa sa kanilang pag-atake. Ang mobile S-band S-band radar na may phased array antenna ay nagbibigay daan sa Russia na subaybayan ang mga target na mababa ang lipad. Halimbawa, sabihin nating naglunsad ang Ukraine ng drone strike sa Crimea. Ang Podlet K isa ay kayang matukoy ang mga drone sa layong aabot sa isang daan at walumput anim na milya. Ginagawa nitong radar system na ito para maugnay sa mga S tatlong daan o S apat na raan ng Russia para pabagsakin ang mga drone mula sa himpapawid. Iyan ang dahilan kung bakit ito tinatanggal. Kung walang mga radar system tulad ng Podlet K isa, napipilitan ang depensa sa himpapawid ng Russia na magpaputok ng halos bulag. Mas tumataas ang operational success rate ng Ukraine dahil hindi na kayang tamaan ng maayos ng Russia ang kanilang mga putok, kahit na nananatili ang kanilang dami ng firepower. Panghuli, narito ang siyamnapu't anim L anim E. Ayon kay Missilery, ang siyamnapu't anim L anim E ay isang all-altitude radar detector na madalas ipares sa S tatlong daan series ng Russia na mga air defense system. Ito ay gumagana sa pamamagitan ng pagprogram ng Russia ng detection zone na sinusuri ng siyamnapu't anim L anim E para sa mga paparating na target. Kapag natukoy na ang mga target, Tinutulungan ng siyamnapu't anim L anim E ang nakakabit nitong air defense system na unahin ang pinakamahalagang banta na paparating. Ang siyamnapu't anim L anim E radar ng Russia ay maaaring subaybayan ang mga eroplano, chopper, misil, at unmanned aerial vehicle sa himpapawid. Ito ay isa sa mga pinaka malawak na ginagamit na radar sa arsenal ng Russia. Katulad ng Podlik, ang K isa ay may abot na hanggang isang daan at walumpu't anim na milya. Ang sistema ay kayang subaybayan ang isang daang target ng sabay-sabay at may kakayahang mapaghiwalay ang mga peking trail mula sa mga lehitimo. Tumatagal ng lima hanggang tatlumpung minuto ang pag-setup nito, depende kung ginagamit ng Russia ang single o paired na version ng transport unit. Sa madaling sabi, ang siyamnapu't anim L anim E ay nagbibigay ng napakalakas na kakayahan sa himpapawid para sa mga S tatlong daan ng Russia noon. Gaya ng dalawa pang radar system, ang siyamnapu't anim L anim E ay sira na rin. Ito ay apat na malakas na sunod-sunod na suntok ng Ukraine sa panga ni Putin na nakatuon sa Crimea na maaring maging knockout punch. Sa ngayon, maaaring may katanungan ka na. Isantabi muna ang landing craft. Ang tatlong radar system na winasak ng Ukraine ay sadyang ginawa para pigilan mismo ang mga sandatang ginamit nila para sirain ito. Pero malinaw ang tanong, paano nagawa ng Ukraine ang pag-ataking ito? Nagbigay ang New Sky ng pangkalahatang play-by-play para sa pagsalakay. Napansin na ito ay isang maingat na pinlanong multi-stage na operasyon na isinagawa ng Head Directorate of Intelligence ng may eksaktong presisyon. Nagsimula sila sa pamamagitan ng pagpapakawala ng unang bugso ng pag-atake gamit ang kanilang Ghost First-Person View o First-Person View drones. Ang mga kamikaze drone na may kargang pampasabog ay sumira sa mga radar installation at mahahalagang infrastruktura sa IPetri base. Ngunit ang pinsala ay hindi nangangahulugang wasak na. Matapos ang unang bugso ng first-person view drones, maaaring inakala ng mga tauhan ni Putin na tapos na ang pinakamasamang bahagi ng pag-atake. Sumunod ang Ukraine sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga cruise missile na maaaring Storm Shadow o ATACMS munitions ayon sa New Sky upang tapusin ang trabaho. Ang mga missile sana ay nadetect ng mga radar system na pinatumba ng mga Ukraine drone. Dahil sira na ang mga radar system ng Russia, hindi na nila napigilan ang mga makapangyarihang missile na tamaan ang kanilang mga target. Sunod-sunod na pagsabog ang narinig sa dome-like na istruktura ng IPetri base. Ang tumakbo palayo ang tanging naging opsyon ng mga tauhan ni Putin. Ayon sa New Sky, di lahat nakaligtas sa pag-atake sa IPetri facility. Pinaniniwalaang napatay ng Ukraine si Lieutenant Colonel Alexander Kulakov, ang commander ng pasilidad, kasama ang isa pang sundalo. Maraming ibang tropa ang nasugatan.
na nangangahulugang sinundan ang apat na magkakasunod na suntok ng malakas na uppercut. Maaaring mapalitan ng Russia ang mga radar system at landing vessel kahit na mabagal at magastos ito. Pero isang veteranong commander na namuno sa isa sa pinakamahalagang radar base sa Crimean Peninsula. Mahirap maghanap ng kapalit sa mga ganitong uri ng kagamitan. Malamang gusto ni Putin na ibaon ang kanyang ulo sa buhangin at magkunwaring walang iya. Bang nangyayari ngayon, imposible iyon. Ang nagliliyab na mga wasak na radar station at warship, pati na rin ang Head Directorate of Intelligence, ay nagsisilbing paalala. Gumawa sila ng video na nagdodokumento ng buong pag-atake, kaya hindi maikakailang nangyari ito. Ibinahagi sa Preston Stewart X account, ang video na iyon ay isang minuto at kalahating raw footage na nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa ginawa ng Ukraine. Marami sa mga unang bahagi ng footage ay mukhang kinuha mula sa first-person view drones ng Ukraine habang papunta sila sa IPetri base. Nakikita sa kawili-wiling footage na na-activate ang air defenses ng Russia at sinusubukang pabagsakin ang mga drone. May drone na tinamaan ng projectile, ngunit hindi ito napabagsak o napatigil sa operasyon. Kita sa ibabaw ng dagat itim ang mga pagsabog na mga bakas ng mga projectile ng Russia Air Defense. Kahit sa gitna ng bagyong dala ng mga bala ng Russia, nagawa pa rin ng mga first-person view drone ng Ukraine ang kanilang mga tungkulin ng hindi natamaan. Sa ikadalawamput lima segundo ang video ay lumipat sa karagdagang mga drone shots. Sa ngayon, malinis na ang dagat itim at isang drone ng Ukraine ang lumalapit sa isa sa mga dome na itinayo sa base ng IPetri. Mabilis na naputol ang kuha nang tumama ang drone sa gusali, nagpapatunay na nakapuntos ang Ukraine ng direktang tama. Marami pang sumunod dito. Ipinagpapatuloy ng video ang pagpapakita ng mas maraming drone na tumatama sa kanilang mga target at ang mga pagkabigo ng Russia na pabagsakin ang mga ito gamit ang kanilang depensa sa himpapawid. Matinding pagsabog sa IPetri na nakuhanan mula sa malayo. Mga isang minuto ang lumipas. Makikita rin natin ang isang eksena ng isang Russian na fighter jet na nagmamadaling sumubok na gumawa ng aksyon. Anumang paraan laban sa pag-atake ng Ukraine, batay sa The War Zone. The War Zone, ang jet na ito ay isang Sukhoi thirty S M Flanker na maaring responsable sa ilang pag-atake laban sa mga drone ng Ukraine na nakita sa video. Malinaw na ang Sukhoi thirty S M ay hindi nagawa ang trabaho nito. At ngayon ang mga radar system na maaaring sumuporta dito ay offline na kaya niya. Inanunsyo ng Head Directorate of Intelligence sa Telegram ang matagumpay nitong pag-atake. Sa proseso, Nagbunyag ito ng isang nakakaintrigang impormasyon na nagpapakita na maaaring may nagawa ang Ukraine na higit pa sa naibalita na natin. Matapos malugi ng matindi ang mga pasilidad ng depensa sa himpapawid sa peninsula, lalo na dahil sa mga multo ng Head Directorate of Intelligence. Itinatago na ng mga mananakop na Ruso sa Crimea ang kanilang mamahaling pasilidad militar sa loob ng mga dome na estruktura. Ayon sa post, tutol ang Head Directorate of Intelligence sa kahilingan. Malamang may itinatagong importanteng bagay, kaya humantong ito sa susunod na bahagi ng pahayag. Kabilang sa mga tinamaan ng espesyal na puwersa ng militar na intelihensya ang isa pang dome sa IPetri, kung saan inilagay ng mga Moscovita ang base ng Air Defense ng ikatatlong Radio Engineering Regiment Military Unit eight five six na eight three E. Ayon sa Head Directorate of Intelligence, mayroong mga operatiba ng Head Directorate of Intelligence sa mismong lugar habang isinasagawa nila ang missile at drone strike laban sa base ng IPetri. Hindi natin tiyak at wala nang sinasabi ang Head Directorate of Intelligence maliban sa maliit na piraso ng impormasyong iyon. Ang presensya ng Head Directorate of Intelligence ay nagdaragdag ng panibagong antas sa opensibang dati ng komplikado at mahusay na naisagawa. Mukhang walang magawa ang Russia para pigilan ang Head Directorate of Intelligence, kaya ang tugon nito sa opensiba ay eksaktong tulad ng sinabi nating gustong gawin ni Putin kanina sa video. Nagbubulag-bulagan ang Russia sa katotohanan. Ayon sa Kiev Independent, iniulat ng mga Russian media na may mga pagsabog sa buong Crimean Peninsula. Pero hindi malinaw sa mga ulat ang sanhi nito. Ayon sa Ministeryo ng Depensa ng Russia, labing walong drone ang pinasabog ng Crimean Air Defenses sa Crimea mula anim dalawampu hanggang sampu tatlumpu't lima ng umaga. Maaaring totoo iyon, ngunit mula sa video ng Head Directorate of Intelligence, ilang drone nila ang tumama sa mga target. At lahat ng ulat ay nagsasabing tinamaan ang IPetri base at radar equipment nito. Dagdag pa ng New Sky, sinabi ng Russian Defense Ministry na kalaunan ay pinabagsak nila ang walong drone sa Crimea at sa parehong Black at Azov Seas. Sinabi ng Russia na napabagsak nila ang mga Storm Shadow missile na pinakawalan ng Ukraine. Walang makikita ang mga tao dito, kaya maglakad na lang sila. Malinaw na kalokohan ang mga pahayag ng Russia. Nakita na natin ang ebidensya ng Head Directorate of Intelligence na nagpapakita ng matinding pag-atake sa IPetri. Nagsisinungaling ang Russia. Gusto nilang paniwalaan mo na mas epektibo ang kanilang air defenses kaysa sa totoong nangyayari. Sinusubukan nilang itago ang lawak ng pinsalang ginawa ng Ukraine sa ilang pangunahing radar systems nila. At least, wala namang pahayag na ang debris ng drone ang sanhi ng pinsala. Baka lumabas na lang yan kapag hindi na kayang itanggi ng Russia na nawalan na sila ng kagamitan. Kaya ang Head Directorate of Intelligence ay nagsagawa ng kamanghamanghang aerial raid sa isang mahalagang base sa Crimea. At may ilang dahilan kung bakit mahalaga ang raid na ito. Ayon sa ulat ng The Warzone tungkol sa pag-atake, maraming butas sa depensa ng Russia sa Crimea ang nabuksan ng Ukraine.
Bawat radar system na tinatanggal ng Ukraine sa Crimea ay nagpapadali sa mga susunod na pag-atake. Ayon sa The Warzone, malaki ang maitutulong nito para matiyak ang seguridad ng long-range weapons tulad ng Storm Shadow at S C A L P G, gayon din ang iba pang atake gamit ang long-range kamikaze drones. Ang ibinunyag ng Head Directorate of Intelligence noong Agosto pito ay hindi isang hiwalay na pag-atake. Bahagi ito ng serye na nagpapakita na may bagong estratehiya ang Ukraine sa Crimea. Tanggalin ang mga radar, sundan ng malalakas na armas. Ang pag-atake sa IPetri ay nagpakita ng maliit na larawan ng estratehiyang iyon, kung saan naisagawa ang parehong bahagi sa loob ng apat na oras. Pero sa pangmatagalan, layunin ng Ukraine na permanenteng magbukas ng daanan sa himpapawid sa buong Black Sea para sa mga missile at long-range na drone nila para makapaglunsad ng karagdagang mga pag-atake sa hinaharap na hindi lahat ay mangangailangan ng maraming drone para atakihin ang mga radar system ng Russia. Hindi nagagana ang mga radar na iyon. Tinitiyak ng Ukraine iyon sa pamamagitan ng sunod-sunod na pag-atake laban sa mga radar installation ng Russia sa Black Sea nitong mga nakaraang linggo. Noong Mayo, inulat ng Defense Express na sinira ng Ukraine ang isang Russian Naval radar system sa isang Black Sea drilling platform gamit ang pinagsamang aerial at naval drone strike. Pagkalipas ng ilang buwan, naglunsad ang Head Directorate of Intelligence ng matagumpay na ground assault sa Tendra Spit na sumira ng karagdagang kagamitan ng radar. Bago ang pag-ataking iyon, nagsagawa ang Ukraine ng mga strike laban sa mga outpost ng Russia na may mga radar system na magbibigay ng babala sa mga tropa sa Tendra Spit tungkol sa paparating na Ukraine. Panoorin ang aming video tungkol sa kamangha-manghang pag-atake sa maliit na isla sa Black Sea para malaman pa. Unti-unti ngunit tiyak na inaalis ng Ukraine ang mga mata ng Russia, Crimea at Black Sea. Malapit nang tuluyang mawala ang mga radar system na iyon. Kung mangyayari iyon, malaya nang makakapaglunsad ang Ukraine ng mga long-range drone at missile strikes laban sa Crimea ayon sa nais nito. Hindi lang mga long-range na sandata ang ikinababahala ni Putin. Gaya ng nabanggit, ginamit ng Ukraine ang first-person view drones sa unang yugto ng pag-atake sa IPetri base. Kawili-wili iyon. Karaniwang ginagamit ang drone na ito para sa malapitang labanan sa mainland Ukraine. Nagtatayo ang Ukraine ng mga ambush gamit ang first-person view drones. Pinapabagsak nito ang mga, mga tangke at artilyeriya. Kung malapit ang target sa kanilang mga fortifikasyon, first-person view drones ang pinakamabisang sagot. Ang mga drone ay responsable na ngayon sa hanggang walumpu porsyento ng mga casualty sa mga frontline ng digmaan. Yan ang punto. Ang first-person view drones ay dapat na sandata sa unahan ng labanan. Pero kung magpapatuloy ang Ukraine sa pag-atake sa mga radar system ng Russia sa Crimea, ito, malapit nang makita ang first-person view drones na mas madalas gamitin at mas malayo sa karaniwan nilang pinagliliparan. Maaaring natuklasan na ng Ukraine na ang first-person view drones ang perpektong kagamitan dahil wala pang panlaban ang Russia laban dito sa Crimea.
Ayon sa The Warzone D, tulad sa frontline, kung saan banta ang first-person view drones, walang katumbas na countermeasure system ang Russia sa Crimea para labanan ang mga ito. Kahit may mga sistemang ito, nananatiling banta ang mga ito. Nagbibigay ito ng mas malawak na konteksto sa nabanggit na video footage. Ito ang dahilan kung bakit ang mga first-person view drones ng Ukraine ay di napigilan ng air defenses ng Russia at maging ng isa sa kanilang Sukhoi thirty S M na makarating sa Sukhoi thirty S M. Di tulad ng mga karaniwang long-range drone na ginagamit ng Ukraine ang mga unmanned aerial vehicle na ito. Mas maliit, mabilis, at maliksi ang mga ito sa ere, kaya't mabilis silang makakaresponde sa mga paparating na banta. Hindi sapat ang katumpakan ng karaniwang air defense fire para tuloy-tuloy na mapatigil ang ganitong uri ng mga drone. Posibleng mas madalas ng pag-atake ng mga first-person view drone sa mga tropa ng Russia sa Crimea ang matuklasan nila. Muli, ginamit na naman ang estratehiya ng pagsira ng radar. Ang tanging pumipigil sa Ukraine noon na gamitin ang mga first-person view drone laban sa Crimea ay ang maikling abot ng mga drone na iyon. Ang mga ghost drone na ginamit ng Head Directorate of Intelligence sa pinakabagong pag-atake nito ay kayang lumipad ng hanggang pitumpu't apat na milya lamang. Halimbawa, bagaman sapat na ito para sa mga frontline, hindi ito sapat para tawirin ang Black Sea at marating ang Crimea. Maliban kung ang mga drone ay inilunsad mula sa mga bangka o walang taong naval platform sa Black Sea. Paano tinitiyak ng Ukraine na makakarating ang mga barko sa lugar kung saan nila kailangang ilunsad ang kanilang mga drone? Paano sinira ng Ukraine ang mga Russian radar system para hindi makita ang kanilang mga bangka at drone noong Agosto pito? Alamin natin ang mga tinamaan ng Head Directorate of Intelligence sa araw na iyon. Ang base ng IPetri ay matatagpuan sa bundok na may parehong pangalan sa Crimean Peninsula, na nagpapakita na hindi ito madaling target. Batay kay New Sky, alam ito ni Putin, kaya handa siyang gumastos ng malaki mula dalawang libo at labing siyam hanggang dalawang libo at dalawamput isa para imodernisa ang base na may optical observation at iba pang makabagong kagamitan. Pinagsama pa rito ang mga dome na estruktura mula sa video ng Head Directorate of Intelligence na idinisenyo para itago at protektahan ang mga radio system. Kaya't nagkaroon ang Russia ng base na mahusay ang depensa kontra missile at eroplano. Doon nagkakaproblema. Kahit naglaan ng malaking pera ang Russia, wala sa Petri ang mga partikular na depensa na kailangan nito laban sa unang atake ng first-person view drone ng Ukraine. Pagkatapos makapaminsala ng mga drone, nagkaroon ng pagkakataong tamaan ng mga misil ang kanilang mga target sa base. Ang Head Directorate of Intelligence ay naglatag ng plano na sinasamantala ang kakulangan ng mga panlaban sa nabanggit na mga base. Nagbigay rin ito ng matinding psikolohikal na dagok sa mga puwersa ng Russia sa Crimea.
Kayang tamaan ng Ukraine ang isa sa pinakaprotektadong base nila. Isipin ang susunod nilang hakbang. Walang nakakaalam sa hinaharap at lalo itong magpapanerbiyos sa mga sundalong Ruso. Maaring ang mga base nila na ang susunod, alam ng Ukraine kung paano tamaan ang mga iyon. Napatumba na nito ang maraming radar system para makalapit sa Crimea at gumawa ng multi-layered na estratehiya gamit ang mga first-person view drone. Hindi inakalang kakaharapin ng mga sundalo ni Putin sa Crimea ang IPetri. Isang malaking panalo para sa Ukraine. Maaaring ito rin ang simula ng mas malaki pa kaysa sa inaasahan ng kahit sino sa Crimea. Lumala pa ang sitwasyon para sa Russia nang atakihin muli ng Ukraine ang Crimea ilang araw bago ang pagsalakay sa IPetri. Ang pag-atake ay nagpatumba ng isang Su thirty S M at winasak ang labindalawang bunker ng Russia. Panoorin ang iba pang aming video at mag-subscribe sa Military Show para sa pinakabagong balita sa ginagawa ng Ukraine sa Crimea. Maraming salamat sa panonood, gaya ng dati.